Nako, ay wala ka nang kawala ngayon, Mr. Harry Roque. Dahil dito po sa freeze order at extradition order ng Quadcom. Kasama pala na ng si Harry Roque ang kanyang wife sa kanyang pagtatago. Kasi ang inaakala ng mga kababayan natin, kasama ni Harry Roque, etong kanyang boy toy. <laughs> Yun naman ay babasa natin lang ano. Pero sabi ng mga netizens, paano yan? Yung freeze order, mahirap yan. Mahirap talaga yan sa kalagayan ni Harry Roque dahil kailangan niyang gumastos on travel. Palipat-lipat ng pwesto, natural, gumagastos yan sa mga taong tumutulong sa kanya kung paano siya makakatakas, kung paano siya makakalipat ng kanyang pinagtataguan. Mahirap. Sabi nga ng isang netizen, lumiliit ang mundo para sa mga katulad ni Harry Roque. Yan naman ay walang question talaga. Maliit ang mundo talaga. Masaklap. Okay? Pero bago kasi sana ginawa niyo ang mga kabulastugan sa ating bansa, naisip niyo yan. Minsan kasi yung ating hangarin na magkamal ng yaman, hindi na natin inisip kung ano yung magiging consequence. Walang problema na tayo maghangad ng yaman. Kanya lang kasi dapat sa patas na paraan. At ang nakita ko kay Harry Roque, hindi niya kaya makipagsabayan ng patas. Okay? Sa mga katulad niya, sa mga attorneys, halimbawa, magaling naman sana to eh, no? Kaya lang kasi nagpagamit. Na bulag sa karangyaan siguro. Eto, nagtatago sa batas at hindi nagsusumiti ng mga hinihinging dokumento ng Quadcom para malaman ang biglang paglaki ng yaman. Paglaki ng yaman. May nakinabang naman. Ngayon, nauubusan na daw ng palusot si Harry Roque sa kanyang mga kalokohan, kawalanghiyaan sa ating bansa. At nawala na rin ang kanyang kayabangan. Totoo, napakayabang nito lately ha. Bago pa man yung investigasyon ng Quadcom, akala niya siguro, inisip niya siguro nalulusot siya. Inisip niya siguro na kaya niya yung Quadcom. <laughs> Gulantang siya eh. Tapos, ayan, katarayan. Mataray, itong litsugas na ito. Kaya ito ang dumating sa kanya karma. Pero ang tanong, etong freeze order na ito, paano ang magiging buhay? Ang masaklap pa dyan, sabi kasi ng mga netizens, marami daw boylets na sinusuportahan etong si Harry Roque. Kasama na etong dati niyang aide ata or whatever, kung PA man ito. Paano daw yung mga yon? So mukhang malaki talaga ang magiging problema ni Harry Roque. Dahil kung hindi niya mapagbigyan yung mga <laughs> sinasabing boylets ng mga netizens, magsasalita yung mga yan laban kay Harry Roque. Good luck.